Sugatan ang isang rider matapos maararo ng isang kotse sa San Juan City nitong Linggo ng hapon. Ang matindi, dinedma lang siya ng driver na para bang walang nabangga. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, King Sengco.
Sapul sa CCTV footage na ito ang pagkabangga, pagtalsik, at pag-araro sa motorsiklo ng isang pulang kotse sa Barangay Ermitaño sa San Juan City nito lang Linggo ng hapon.
Itong pinangyarihan ay wala ng isang kilometro mula sa bahay ng biktima.
Chill ride nga lang daw ang biktima dahil malapit na siya sa bahay nila. Pero sa banayad niyang pag-overtake sa nasa unahang jeep, halaka, anyari na.
Clear yung path ko dun sa left side ko. And then, nag-change lane na ako. Biglang may red na Hyundai Accent na mabilis. So, aggressive. Akala ko pipinahan lang ako or gigit-gitin lang ako.
Diyan na nga siya nasagi, mga kapatid. Pero ang masama dyan, tila walang intensyon na hintuan. Mabuti na lang at hindi raw siya pumailalim sa motorsiklo niya at hindi rin nadaganan o nagulungan. Kaya naman,
Masakit yung backside ko sa kanan. And then itong left shoulder ko medyo tight siya, masakit din. Hassle, hindi muna ako makapasok sa work.
sa bilis ng pangyayari, di na raw niya naplakahan ang sasakyan. Sa kasunod na CCTV ng barangay kung saan may stoplight, tiyempong nakapula at nakahinto ang lahat ng sasakyan. Kaya ang plaka nakunan. Mapapansin rin ang wasak na kanang bahagi ng bumper ng kotse sa CCTV video. Yan daw kasi ang bahaging umararo sa big bike ng biktima.
If I'm not mistaken, ito ay fog lamp ng Hyundai Accent sa right side ata to.
Mabuti na lang raw at may kasunod siyang mga rumorondang mga pulis. Ilang metro lang rin ang layo nito mula sa command center ng Barangay Ermitaño. Kaya naman agarang na-review ang CCTV at nakuha ang plaka ng sasakyang tumakas. Dahil dyan, may payo ang barangay sa driver ng sasakyang ito.
Una, sa bahagi ko, makipagtulungan siya agad upang maresolba itong nangyari aksidente at mapag-usapan nila kung ano ang dapat gawin. Kasi kung tatakbo pa siya, magtatago pa, lalo lang lalala yung krimen na nagawa niya.
Maaari raw makipag-ugnayan ang driver sa barangay at bukas rin naman daw sa pakikipag-usap ang biktima. Sa ngayon, tiyak na malaking gastos ang pagpapagawa ng mga nasirang bahagi ng motorsiklo. Pero desidido raw siya na ituloy ang reklamo kung hindi raw siya talaga haharapin ng nakabangga.
Isa po itong paalala para sa ating mga nagmamaneho, mga kapatid. At anuman ang mangyari habang tayo ay nagmamaneho, dapat po ay parati tayong handa itong panagutan. Mobile Journal, King Sengco po, hatid ang mukha ng balita.